Kahapon, ang daming tao sa ano.
Sa park.
Hindi, dun sa ano. Ano ba yun?
Sports center.
Sports center.
Kasi may ano, concert.
Oo. Grabe, traffic na.
Ayun, ayun. Ayun, ang butas. Ayun, oh. Oh.
Hmm. Ay, oo nga, ang laki.
Eh,
Ang lakas. Paano yung tatapalan po?
tatapalan.
Ipit yan, ano, bye.
Malamang, oh.
Nagasgas?
Sana nga wala nang iba. Ipit kasi dito sa gilid, ayan, oh. Ah.
Oo nga.
Ah. Ah, ayan, oh.
Ang lakas nga ito eh.
Eh.
Ayun na.
Hmm. Okay. Lutuin yan eh. Sa ng motor. Lutuin. Sana wala nang iba. Mamaya makita natin kung meron pa iba. Oh. Yeah.
Ganun na lang ba yun? Pandikit ba yun, kuya?
Ito. Ay, di. Ginasgas ko. Kasi pag hindi mo ginasgas, di didikit.
Ah. Hmm.
Ano yan eh, madulas.
Tas ito yung pandikit niya.
Ito yung pandikit.
Iba-iba talaga yun.
Lulutuin. Oo, lulutuin to. Meron din cold patch, kaya lang baka hindi kayanin. Madali sana yun eh, cold patch.
Mm.
Kaya lang baka hindi kakayanin.
Ayan yung butas niya, oh. Yun.
Ayan na.
Yung may natirang ano, shock.
Hmm.
Oh. Oh, iksi.
Tas lulutuin.
Oo, iksi ng ano niya.
Bumili ka pa business mo 'to kuya 'no, bumili pa talaga ng mga gamit.
Kay ano, kay Kuya ano, Lakay.
Mahal siguro mga gamit nun.
Kay Kuya Lakay, hindi ako. Yun, oh, may-ari ng vulcanizing. Kanina nakita mo?
Opo.
Yung maitim? Yun ang may-ari.
Mm.
Tao lang ako. Pero meron kami vulcanizing yung sa kabila, sa Kabayani.
Hmm. Mm.
Oh, kapatid ko yung may-ari, ano nun. Ang namamahala. Kanya daw yun. Pag sinabi mo niya, isara, isara.
Ah.
Ay, talo. Dapat may oras, di ba? Eh kami dito hanggang alas 9.
Mm.
Alas 7 ng umaga ako hanggang alas 9. Tapos automatic yan. Yan ah.
Tas porsyentuhan na lang, hati-hati.
Yan ah. Yan. Yan. Parang washing machine yan. Hanggang bumaba. Pag bumaba na siya, luto na.
Ay eto, 'pag bumaba na.
Oo. Oo, tumutunog yan. Tuk, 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 tuk. Gagawin.
Galing. Dami.
Dito, madali ang pera pag marami nagpapagawa.
Mm.
Kahapon, 14.
14.
Pinakamarami, oh, 14 ang ginawa ko. Pinakamarami, 23.
Ang dami.
Ng January 2, dami. Hindi ako nakapag-almusal.
Four.
Nananghalian ako, ano, alas 4 ng hapon.
Opo.
Wala na akong almusal. Ang ginawa ko, bibili ako dito ng ano, squid. Habang, halimbawa yan, niluluto. Kain ako, tapos may gagawin akong isa. Pagkatapos yan, lulutuin ko yun. Ganun. Kasi pwede iwan, di ba?
Kailangan ano. Nakakainip aantayin mo sayang oras.
Oo. Dami, ako lang gumawa mag-isa. Siya, pumunta ng Lucban, Quezon, pinag-drive. Di ba, meron din Lucban, Quezon.
Opo.
Ikot ako. Ako lang mag-isa, ang dami. Sarado yan. Sarado doon sa Tumana, sarado doon sa Pasig Goma. Ako lang meron.
Tas porsyentuhan kayo, hati-hati.
Antay sila, oo, hanggang matapos. Ito hindi kailangan, hindi mag-ano dyan eh. Oh. Kaya ang ginagamit gagamitin mo sabon, di ba?
Ito siya. Opo.
Oh, ginang-inang ko, ano ko na sabon.
Pwede.
Ginagawa siya lubuan, no? Ang gatong use oil to. Saan yan? Ay, yung katawan, no? Yung bagong pintura. Yan sa gilid ng motor ko, sa harap. Di ah.
Opo.
Use oil lang yan. Pati yan, no?
Ah.
Use oil, gumagana yan.
Ayun.
Siya, ikaw magsabi doon kung anong gagawin dito. Upuan dito. Dito.
Diyan sa harap, pambata.
Siya nagwi-welding. Ako, puro vulcanize lang.
Pa-vulcanize lang ikaw?
Oo, siya welding. Vulcanize din sa kanya.
'Pag ibang mga sira na ng motor, 'di na kaya?
Hindi na gaano. Change oil. Change oil ako.
Change oil.
Ah, mga motor yan. 30 lang.
Ang change oil, 30 lang?
Kasi kinukuha ko yung langis. Yung use oil.
Ah, oo.
Panggagamit.
Yun yung ginagamit sa lutuan.
Ito, ano. Oo, sige.
<chuckles>
Oo.
Hindi, ito lang.
Ha?
Pinantay ko lang, tumatama kasi yung preno. Hindi, ilalak ko.
Ah, ilalak lang. Ay, nasubrahan. Babawasan mo ng isa, i-atras mo ng isa.
Ah,
Pag nasubrahan. Kaya, pwede na. Ayan, oh. Oo.
nahigpitan ko lang.
Sobrahan ng higpit. I-atras mo ulit pag nasobrahan. Oo. Huwag na. Okay na.
Wag na.
Oo.
Ito na.
Hmm.
Lumabas na sa
Oo, pag malakas, natin, babalik mo lang.
Dami rin mga nagpapa-vulcanize din ano?
Mga malalaki din.
Araw-araw.
Sa kabila, malalaki. Nung nandun ako, yung mga truck ng basura ng Malanday, doon nagpapagawa yun.
Opo. Opo.
Sa ano yun, 150. Mga tubeless, oo, pag malaki.
'Pag malalaki.
Yung mga ganyan tubeless, 80. Bawat pa, isang patak. Mga kotse, gumagawa kami. Pero yung sa truck, hindi na, mahirap yun. Wala kaming gamit, eh, kulang.
Mm. Ang mahal din siguro ng puhunan dito 'no, kasi yung mga gamit, eh.
Oo. Mga ano din, naaabot din ng mga 75.
Me-maintain mo pa yung mga gamit niyan.
Oo. Kaya lang, ang kagandahan doon sa gamit, lifetime na yun. Wag lang tumabaha.
Oo nga. Skill lang din ng tao din ang kailangan.
Oo, wag lang. Halimbawa, bumili ka nito, ingatan mo lang. Ang nasisira lang ito, nabibili naman to.
Oo.
Ito, hanggang dito, oh, putol.
Oo, yung mga hose.
Putol yata ito eh, pag nabili.
Mm.
Online. Sa Shopee, nabibili ito. Ito, nasisira pag nabaha.
Hindi pala 'to pwede ng basta-basta pandikit lang, kailangan ano, susunugin pa.
Tapos yung pandikit. Yan oh. Ay, meron din kami hindi sinusunog. Kaya lang baka hindi kayanin. Cold patch.
Oo nga.
Yun, may cold patch.
Eto pang mas matagalan yata.
So, ginagamit ko yun sa mga bike. May mga bike na hindi pwede na ano yun, lutuin.
Sunugin.
Cold patch. So.